Apat na raan at dalawampu't isa. Ganito karami ang karagdagang ghost projects na lumitaw sa investigasyon ng D P W H at iba pang ahensya sa mga maanumalyang flood control projects. Yan ang umaarangkadang balita ni P R T V News Correspondent J M Pineda.
Personal na pumunta si Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa Independent Commission for Infrastructure o I C I para magpasa ng mga dokumento at makipagpulong sa mga miyembro nito. Isa sa mga detalyeng binanggit niya ay ang isinasagawang validation nitong mga nakaraang linggo ng kanilang ahensya kasama ang Department of Economy, Planning and Development, A F P at P N P sa mga infra projects sa buong Pilipinas. Walong libong proyekto ang na-validate ng mga ahensya at nadiskubre nila na higit apat na raan dito ay ghost project o walang nasimulan na kahit na ano.
Initially, eight thousand projects all over the country were validated, and out of the eight thousand, uh, ang na-validate na ghost ng A F P, D N D at NEDA ay four hundred twenty-one. No, ghost. Out of the initial pa rin to lahat, no? Kasi ang dami nito, daang libong proyekto itong kailangan i-validate.
Matatandaan na sa huling mga buwan, ikinadismaya ng kalihim ang mga proyekto kontra baha na kanyang napuntahan sa iba't ibang parte ng bansa. Kaya panigurado umano na madadagdagan pa ang bilang ng mga ghost project na malalaman ng kanilang ahensya. Sabi pa ni Dizon, hindi pa kasama sa bilang na yan ang mga proyektong substandard, pero isa raw yan sa mga tututukan nila. Karamihan sa mga nadiskubring ghost flood control project ng mga ahensya ay hawak umano ng mga kontratista na pasok sa top fifteen contractors na may pinakamaraming hawak na proyekto dito sa Pilipinas. Importante naman para sa I C I ang impormasyon na ito, lalo pa at pwede itong maging susi para mapabilis ang pagsasampa ng mga kaso sa mga dawit sa maanomalyang flood control projects.
Of course, malaking bagay yung direksyon na binibigay ng itong mga data at information na to. Okay. We will look into those. And kung meron mga ibang distrito or regions na pwede namin tignan at kompleto na yung mga dokumento at mga ebidensya din, puntahan natin yan. No? Mm-hmm. Malaking bagay talaga yung nakita na validate na nga four hundred. No?
Patuloy rin na makikipagtulungan ng komisyon sa A F P at P N P para sa mga dagdag na tauhan sa kanilang gagawin na pag-inspeksyon sa mga flood control projects.
I-organize muna namin. Sir, camera, sir. Camera. Yung mga, ano, yung mga coordination namin sa P N P and A F P. Okay. So, today is I'm going to uh, General Brawner. Ah. Uh, konti lang. Kasi kailangan din namin ng tao.
Nagbigay naman ng kasulatan ng komisyon kay Secretary Dizon kung saan nakalagay dito ang mungkahi nila na tapyasin ng kalahati ang L O A o yung presyo na pwedeng ibid sa mga procurement ng mga civil works sa District at Regional Engineering Office. Sa ngayon kasi, four hundred million pesos ang L O A sa regional, pero dapat daw ay two hundred million pesos lang ito. Sa District Engineering Office naman ay pumapatak ng one hundred fifty million pesos na dapat ay nasa seventy-five million pesos lang.
Samantala, nakipag-ugnayan na rin daw ang Agricultural Department kay Secretary Dizon para matignan din ang mga farm-to-market roads project. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.